Hello, ayan, magandang umaga, tanghali, hapon, sa inyong lahat. Ayan, nandito na naman si Kuya VHIN TV. Samahan niyo po ako habang ako ay papasok sa aking work. Ayan, biking-biking lang si Kuya. Medyo maaga pa naman dito. Dito is 6:25. Yan, siguro sa atin mga 10:30 na to. Magte 10:30 yan. 10:25 yan. Dahil 4 hours yung ahead natin. Samahan niyo lang ako. Ayan, nakaliko na tayo at wala na tayo sasakyan na tatamaan. Ayan, siyempre unang-una magpasalamat tayo kay Lord sa panibagong araw. Ayun, thank you, thank you Lord for the new, new day. Today is Friday, no? Siyempre, every day is a blessings from our God. Sabi nga eh. Huwag tayo makalimot magpasalamat sapagkat tayo ay nagigising pa. Ang bawat araw na ibinibigay niya ay panibagong pag-asa para sa lahat. Kaya kung ano man yung pinagdaraanan natin, eh, kasama po sa buhay yan. May mga problema kayo? Siyempre, meron din ako. Masaya lang tayo kasi kahit papaano, diba? Sabi nga, kahit malayo, may malayo tayo sa pamilya, eh, gagawa tayo ng paraan para maging masaya. Sa mga legal na paraan. Eh, hindi natin kailangan maghanap ng ibang tao na makakasama. Sabi nga, kaibigan, okay. Pero yung partner, wag, siyempre. Lalo na't kung yung mga asawa tayo, di ba? Mahalin natin yung asawa natin. Palagi natin isipin na kaya tayo nandito sa ibang bansa o kung saan man, eh dahil para sa kanila. Para sa future, yan, sa pangarap natin. Kaya palagi po tayong maglaan ng oras na sila'y makausap. Yan, communication lang yan. Magbigay tayo ng palaging oras. May pagkakataon kayo bago pumasok, o kahit nasa trabaho kayo, tawagan nyo sila. Paramdam nyo yung pagmamahal nyo. Yan, na kahit malayo kayo, ay nararamdaman nila. Di lang sa puro padala ng pera, yan. Siyempre, iba pa rin yung narayan kayo. Kung may pagkakataon kayo magbakasyon, umuwi kayo. Para mas makasama niyo yung mga anak niyo. Mga mahal niyo sa buhay. Nanay, tatay niyo, kung meron pa kayo. Swerte na kayo nun.
Ayan, medyo maraming bus kasi ngayon, pasukan pa eh. Pasukan na, nag-start pa nung Monday. Pasukan na dito. Kaya marami ng buses. Ayan. Samahan nyo lang po ako. Siyempre, una magpasalamat din tayo sa ating mga kagrupo, no? Sa ating Team Repsol, yan. Maraming maraming salamat sa ating Boss Pinoy Joel, ayan, si Condes, yan. Kay Boss Pinoy Biker Italy. Kay Boss Jonathan, yan, shout out boss. Sandali, may bike sa lubong. Woo! Kay Ma'am Kamahalin, kay Tata Yotib, kay Kuya Dante Moore, kay Lynn Raketera sa ating secretary, at kay Friendship, Simple Girl, yan. At sa ating pang ibang solid team Repsol. Hindi ko na kayo isa-isahin pagkat ako'y <clears throat> medyo alanganin. Yo! Ulit, maraming salamat sa inyo lahat. Siyempre, hindi ko makalimutan aking wife, aking mga anak. Siyempre, thank you, thank you. Ugo tayo rito, pa dito tayo gumawa ng outro. Ayun. Sa aking mga anak, yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Magpapakabait kayo na. Sa aking mga kapatid, ayun. At sa aking mga kaibigan, sino man nakakilala ko kay Kuya VHIN TV, ayan. Sa aking mga bagong kaibigan, maraming maraming salamat. At syempre, hanggang dito na lang po ang ating video. Pagkat ako po ay papasok pa. Ayan, maraming maraming salamat po muli. God bless you all. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye po.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa. Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan.